Paano? Sasali ka sa special security o maging private security?
Hindi.
Eh, anong plano mo?
Mag-taxi driver.
Welcome back.
Welcome back!
Diyan ka lang pala.
Bakit ang tagal mo naman makabalik?
Okay, nandito na ba ang lahat?
Oo, magsimula na ulit tayo.
Hello, kumusta? Magandang araw at maraming salamat sa pagtangkilik ng aming Rainbow Deluxe Taxi. Para sa seguridad mo at kapanatagan, ipapaliwanag ko ang ilang mga patakaran. Hangga't hindi pa tapos ang serbisyo, tandaan na tuloy-tuloy ang takbo ng metro ng taxi. Kapag natapos na ang serbisyo, at saka makikita ang kabuuang halaga ng babayaran. Ang karagdagang babayaran ay depende sa kasunduan. At kapag nagamit mo na ang serbisyo namin, hindi mo maaaring ipagkalat o sabihin kahit kanino ang tungkol sa aming mga ginagawa. Pakisuyong sundin ang patakaran.
Taxi 5283, gagarahe na.